Oh, subscribe lang kayo rito and press the bell button ha, for notification.
<laughs> Hindi ganun talaga yun. Important. Ang eye bags daw po is uh, senyales po yun na wala kayong uh, tigil sa pagsiservisyo para sa ating bayan.
Parang si Mayor po.
So ayan na, uh, Kagawad, ano po ang uh, mga sitwasyon natin dito at nangyayari dito sa inyong, uh, sa dito sa may Aurora Elementary School?
Yes po. Sa ngayon po, ayan po yung ating mga affected victims nung nangyari po sa pagbagsak po ng pader.
Mm.
So, pasalamat po kami. Tayo po ay tinulungan po ng M D R R M O, M D S W, ng Barangay six six nine, especially kay Chairman Lorete at sa kanya po mga tauhan.
Yes. Salamat po.
Ang ating pong P N P, kapulisan po, nandun din po sila. Other volunteers po na tawag dito, ordinary citizen na mga tumulong din po sa atin.
Mm.
Barangay officials, tanod, et cetera na uh, barangay employee po. So, sa ngayon po, ang uh, nung initial po nung pangyayari, dinala po namin sila sa church.
Mm.
Uh, napagbigyan naman kami ni church na temporary shelter po, kahit wala na kaming distancing, kasi wala po kaming ibang talagang pagdadalhan. At that time po, yung plaza po natin, nilipad na rin po yung aming tent.
Mm.
Kasi malapit kami sa Roxas Boulevard. So, yung lakas talaga ng hangin, hindi mo na kailangan maglakad.
Mm, sobrang tinutulak ka na.
Itutulak ka na lang ng hangin.
Oo.
So, yung pagre-rescue po, ayun. So, nung nadala naman namin sa church, pasalamat po kami sa simbahan natin, sa N S B B po, na pinatuloy po kami initially.
Mm. Mm, yes.
And then doon na po winork out ni Kapulisan, ni, ni M D S W, ni M D R R M O, na winork out kung saan pwedeng evacuation center.
Mm. Mm.
At sa help na rin po ni Konsehal Yupangco, na tinawagan din po namin uh, para makahingi po ng tulong. Kasi that time po yung aming communication, especially yung aking cellphone, ayaw nang tumanggap ng in and out.
Mm.
Doon po naputol yung communication.
Yes, oo. Mm.
So, pasalamat po kami, hindi po nila kami pinabayaan until na work out po na madala po dito sa uh, um, A A Q E S, Aurora A. Quezon Elementary School. Kaya nagpapasalamat po kami sa bumubuo ng eskwelahan na to. Uh, at the same time, hanggang ngayon, tinutulungan pa rin nila kami sa pangangailangan namin ng mga facility na pwede namin magamit.
Mm.
Yun po. Tapos, ayan po, may mga relief goods na nanggagaling sa private sector. Merong N G O po na pumupunta dito.
Meron po tayo sa Office of the Mayor to the M D S W po, yung almusal, tanghalian, hapunan, at meron din pong Red Cross na nakikipag-ugnayan sa atin na nagpapadala uh, rin po sila ng pagkain.
Yes, oo. Maraming salamat po. Oo. Hmm.
Uh, may mga private citizen din po na kumakatok sa atin na nag as early as one thirty in the morning kanina, kinatok po nila yung gate at nagdala po sila ng isang kalderong malaki na lugaw, kape, tinapay.
May hatid.
At uh, masasabi ko pong hindi po nagugutom yung ating mga biktima.
Hmm.
Sobra-sobra pa po.
Ah, saka maraming salamat po sa mga kumakatok, di ba?
Kung tutuusin.
Oo.
Yes po.
Sana po may sa atin kumatok din, mga kaibigan. Oo.
<laughs> Sabi nga po nila, ang tawag po ng ating M D S W sa aming lamesa, ang mahiwagang lamesa, kasi hindi daw po nawawalan ng
Apo. Hey, gusto ko yun.
Nauubusan.
laman.
Laman, oo. So actually, ganyan po yung laman.
No.
Papakita natin ng konti, yan.
Opo, ayan po. Ayan, galing po yan sa M D S W. Ayun po, yung kanina lang po, galing po dito yung Rotary Club.
Ayun.
Ayan po.
Yes, okay. Salamat po, Rotary Club, okay?
Uh, nagbigay, although kahapon, galing na rin po sila dito, nagbigay din ng kumot, pagkain,
Rotary Club of Manila.
Hmm.
tubig, kape, uh, ano pa ba?
Uh, so lahat ng mga, ating mga lahat na pangangailangan nabigay na
Uh,
Basic
po.
yes po.
necessities.
Mamaya po, babalik sila for dinner.
Mm.
And then mamaya din po, uh, malamang po, darating din po yung uh, Red Cross. Dahil sabi nila, mukhang may ihahanda rin silang pagkain para sa ating, ano, sa ating mga victim.
Yes, oo. Mm, mm. Ayun.
Ayun.
So, anyway, uh, Kagawad, uh, nung nangyari po yung uh, time na yon, yung mga, mga madaling araw yun, di ba?
Gabi po, gabi.
Gabi, mga around uh, ten, mga ganun. Mga ganun.
Mga ganun.
So, that time, uh, yung barangay ninyo is uh, on ready na talaga to evacuate.
Hindi ko naman masabi, sir, na as in ready, ready.
Hmm.
Pero siyempre, pagdating po sa disaster at nandyan ang pangyayari, nandyan po tayo para humarap at tulungan yung ating mga uh, kabarangay po.
Ah, apa, ah. Mm. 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 So, you never expect na mangyayari yan, ano?
Ang ina-expect po namin, pwedeng may lumipad na yero, dingding,
Yun lang, oo, oo, oo. Yung mga, mga ano doon.
<laughs> pwedeng bumaha kasi may advisory po ng storm surge.
Mm.
Di po ba?
Mm-hmm.
Ang N D R R M C po ay nagpapadala po ng mensahe sa ating through messages, di po ba?
Mga mensahe, oo. Mm-hmm.
Pero unexpected po na may babagsak po na pader.
Yung poste, oo. Actually, malaki yung poste doon, mas naiwan pa yata yung kahoy kaysa doon
So,
Kahoy, semento.
sa semento.
yes.
Oo. So, maraming salamat din sa Meralco kasi kahapon nandun kami.
Opo, kahapon nandun din po yung Meralco.
Oo, na, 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 mm-mm, maraming salamat sa kanila.
Tsaka sila Engineer Bolano, nandun din po kahapon. Opo.
Tsaka kahapon na isa na nagawan po ng paraan yun at least papaano, na dahan-dahan po siya nga ngayon at sa ngayon.
Mm-hmm. Yes. Ngayon po si Engineer, kanina si Engineer Saing po daw
Ngayon, sa
Mm-hmm. At saka kahapon nabakbak na po.
yung nag...
Kanina nabakbak na po.
nabakbak na po.
Oo, at at least yung mga nakahambalang doon, dahan-dahan na nakukuha.
So, yung linya lang ata ng kuryente doon, yung kawad na lang yung aayusin.
Yung kuryente, oh.
Actually, naapektuhan din po yung ating ilang C C T V cameras.
Yun na lang po problema.
Yes, oo, nakita ko rin po doon.
Plus po yung kakakabit lang namin last month na mga floodlights para magliwanag <laughs> yung lugar.
Oo. Ay, oo. Opo, opo. Oo. So, ganun talaga, ganun talaga ang tinatawag na disaster.
Naapektuhan.
Eh, bigla-bigla talagang dumarating. Without expectation. Importante po, ah...
Ang
Uh,
Ligtas.
masaklap lang po, na disaster na tayo, hindi po maiwasan, may mga mapagsamantalang tao.
Correct.
Eh, mukhang may taga ibang barangay, pinansit po yung wire ng aming mga kuryente.
mm, ay, may ganun po ba?
Yes po.
Oo. Oh, sige lang, eh, basta po.
Kaya yun po yung masaklap doon. Tapos siyempre po yung mga biktima, wala naman po silang bit-bit na gamit, kundi katawan lang po yung karamihan sa kanila.
Mm. Mm. Mm.
Yung konting pinagkakakitaan ng mga paninda, ninakaw, o ng ibang tao po yung nagnakaw.
Mm. Eh, siyempre natigil, natigil din. Oo. Oo. So, sa ngayon, sa panahon ngayon, napakainit po ng panahon, parang, parang walang nangyari.
Oo.
Parang nagulat ka lang ay. Ito na.
Isang araw lang umulan.
<laughs> Isang araw lang umulan, tapos bigla nang ganito.
Opo. Saka yung lakas po talaga ng hangin nung time na yun.
Mm-hmm. So, ayan. So, actually, uh, mga kaibigan, uh, bawal po tayong mag-video uh, about this kasi uh, uh, it's a standard, no?
Video. YouTube standard na rin.
It's a standard of uh, Manila na rin. Uh, at least, uh, respeto na rin natin for safety na rin ng mga kaibigan natin na nandito.
For the safety na rin nila.
So, sa ngayon, i-interview natin sa...
Actually, kanina po nagpadala po ng mga face shield si Mayor para sa
Mm.
Yes, okay, okay.
mga biktima.
Ah, ah, ah. So, thank God, di ba? At least, uh, kahit pa paano si Mayor is hindi po tumitigil.
Opo. Si school nga po, unang binigay sa amin, face mask.
Oh, di ba?
<laughs> Opo.
<laughs> Oo, di ba? At least, oh. So, maraming salamat sa ganun.
Oo.
So, um, in behalf of uh, Chairman, ayun, uh, si Kagawad po nandito ngayon at uh, siya po nag-a-assist dahil alam natin na ang alam na health, mahirap din yung health, eh, eh protect din natin, di ba?
Paglapag pa lang namin, face mask na. Rogelio Bayan po. Siyempre.
Kasi oh, senior, di ba? Oh, so kailangan natin i-protect din yung health protocols din, oh, kahit pa paano.
Opo, opo. Opo.
Anyway, maraming salamat sa ating mga taga M D S W, sa mga Red Cross natin, sa mga halos po sa mga tao natin sumusuporta po, even non-government, yung mga taong individual na sumusuporta, maraming maraming salamat po.
Yes po. Hanggang gabi po sila, nandirito po sila. Opo. Opo.
So, so mensahe po natin sa ating mga kaibigan, uh, baka na, na sa makakita ng video na to.
Ah, sa mga makakita po ng video na to, ah, yung video po nung pangyayari po ba, ah, safe naman po yung mga tao po natin sa ngayon.
Yes, yes. Mm.
Safe na safe naman po sila.
Yes.
At ang mga biktima pong kasama natin dito, hindi po namin, ah, one hundred percent po sasabihin namin, di po sila nagugutom.
Mm, yes.
<laughs> Sobra-sobra pa po.
So, ibig sabihin, kag, uh, kagawad, pwede namin tumira dito kasi baka na, di na, pwede namin magutom. <laughs>
<laughs> As in, sobra-sobra talaga, sir.
Ah, uh, ah, uh, uh, sa, sa tingin natin, kagawad, hindi naman pwede, pwedeng Sobrang seryoso tayo, dapat i-enjoy pa rin natin ang mga bagay-bagay dahil
Lalo na po yesterday. Nagkasabay-sabay po yung dating ng biyaya po. Yes po. Ang sabi nga po namin sa kanila, mas maswerte kayo, buhay po tayo.
yes, uh, tama po yun.
Ang bagay po kasi nabibili, ang buhay, wala kang mabibilahan.
Uh, tsaka maswerte po tayo ang nangyari sa atin is ito lang. Not like po sa ibang karatig bayan natin, like Marikina, na they have the most uh, thing.
Opo. Yes po. Lubog nga daw po. Opo.
Hindi pa po natapos itong Bicol natin. Bicol region, hinagupit ulit ng Bicol.
Ayun nga po.
Hinagupit ng Quezon, hinagupit ang Manila.
Although yung ilang matatanda po natin, medyo na-trauma po sila.
Yes. Uh, so ano po ba uh, ano po ba uh, pwedeng gawin ng ating uh, barangay o ating mga uh, taga M D S W, M D S W na mabigyan sila ng uh, kahit pa paanong, di ba, pag trauma ka medyo mahirap mag ano yun.
Sabi nga po nila, akala nila mamamatay na sila. Mm. Mm-mm. Uh, kinakausap naman po natin sila para uh, ma- ma-feel nila na life must go on after the pangyayari, na eto tayo, masaya pa rin, di po ba, na nakakangiti na ulit sila.
Mm. Yes. Mm. Mm. Yes. Uh, uh, ito po.
Kasi alam nila naman na hindi rin sila pinabayaan ni Lord. Sabi nga ni Yorme, God first.
Mm. Oo.
Kaya ang laki rin po ng pasasalamat namin, sasamantalay na po namin yung pasasalamat natin sa ating Yorme, kahit hindi kami nagkikita <laughs> ng personal.
Mm. Mm.
Uh, talagang uh, hindi rin po niya kami pinabayaan. Pinakilos po niya lahat. Actually, yung nagdala po ng mga tent na tinutuluyan nila, yung M D R R M O, plus yung ating mga kapulisan po, yung ating mga barangay officials na tumabaho rin, mga kasamahan din po namin sa barangay, plus yung kapitbahay po naming barangay, kay Chairman Lorente.
Yes. Mm.
Maraming maraming salamat po talaga. Sa M D S W din.
Si Chairman Lorente, yung po yung sa kabilang side, di ba?
Yes po. Chairman po ng barangay six six nine.
Babae pa siya, di ba?
Yes po.
Ah, yung medyo cute.
Opo. Ah, yes, at sexy.
Oo. Yes, oo. Actually, nakasama ko siya.
At beautiful.
Oo. Sa kabilang barangay.
Ayan.
six six nine pala siya.
Yes po.
Akala ko si six six eight siya.
Ah, hindi po.
Oo, six six nine.
Ah, actually po, si six six eight tsaka si six six nine para magkapatid.
Oo. Kaya yan ngayon. Kasi nakita ko yun sa uniform niya rin last time.
<laughs>
Nung nag-usap kami.
Opo. Medyo mas malawak lang po ang, ang access ni Kumadre, ni Kumare Koy.
Mm-hmm.
Kung tawagin ko po kasi siya is Kumare Koy.
Oo. <laughs> Opo, opo.
Ah, dahil medyo matagal na pong pinagsamahan po nung pamilya.
Mm. Actually po, ang uh, sa nakita ko nung na-meet ko si Chairman, six six nine, Lorente.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ano po yun, ah, uh, kung titingnan yung bata.
Opo.
Pero yung edad na hindi ka maniwala na sa forty something eh.
At saka ang bait po niya. Sa totoo lang, hindi niya po kami pinabayaan.
Mm. Kaya nga, sana all, Chairman Lorente. Ayun.
Hanggang ngayon, mamaya po, nandito na naman siya.
Ayun. Ako, ipakamusta na sa kanya. Pasabi mo na lang si Channel Reds. Uh, bumubusita dito.
Oh, actually, kanina nag-offer na siya sa akin. Mare, gusto mo magpahinga?
Mm.
Ako muna tatao dyan. Hindi, Mare, kaya pa. Pag hindi na kaya, sisigaw ko Darna. Tawagin kita, sabi ko.
<laughs> Oo nga, si Darna, oo.
Opo. Kasi ano nga po, yung, yung pagtulong po ba ng bukal sa kalooban, hindi po ba?
So, yes. So anyway, uh, maraming salamat din sa ating butihing Yorme.
Yorme.
At kay Konsehal Mon Yupangco din po, papasalamat.
Ah, uh, Yorme, ah, uh, no, eh, Konsehal Mon, ah, si, si Konsehal Mon, kamusta po?
Plus, yung ating pong mga konsehales na nagpaabot po ng tulong, na sumadya pa po talaga dito.
Mm. Mm.
Maraming salamat po kay Konsehala um, Ortega, Charry Ortega, kay Konsehal Erwin Cheng po, kanina po nandirito din po.
Mm.
Kay Congresswoman Bagatsing, maraming salamat po na nagpadala din po ng tulong. At yung iba pa pong hindi ko po nabanggit, alam niyo na kung sino kayo. Mga N G Os po, yung mga private sector po na tumulong.
Mm. Mm. <laughs> So mga ano po, ano, ilang days po ba possible na stay niyo dito?
Ah, uh, hopefully, sana makauwi na kami. <laughs> Pero pasensya na po, hindi ko po masagot yung tanong ninyo.
Mm. Ah, pero ano, I, I, I mean hanggat hanggat kaya pong uh, i-accommodate, uh, tuloy-tuloy lang po.
Opo. Yes po.
So ayan po, ito po ang service ng ating Manila Department of Social Welfare.
At naka, ano pa rin.
Uh, ang ating, uh, actually po sila din ang tumutulong sa amin if in case may mga problema din sa Capitol, sa City Hall, yung mga yung mga yung mga non L S I last time.
Oh. Yes po.
Actually, they're there anytime, madaling lapit ang ating uh, M D S W. So maraming salamat din po sa kanila.
Maraming salamat.
Saka dito, dito pinababayaan ni, uh, ni Madam, ni Head.
Refogoso.
Oo, ni Ma'am Pogoso.
Opo.
So maraming salamat din sa kanila.
N D S W D po.
Yes.
Actually, siya po yung kausap nung uh, M D S W kagabi habang nandun po kami sa church.
Mm, mm. Apo.
Ah, kagabi, nung isang gabi po, nung kasalukuyang kasagsagan po talaga.
Mm.
Naririnig ko naman po na si Ma'am.
So, ayan, ipapakita ko po sa inyo mamaya. Ipapakita natin, ma'am, konti ang ating mga taga M S W. Ayan. Ayan po sila. Mga sisipag po yan sila. So, ayan, ma'am. Um, at uh, mag-ingat po kayo at magpapahinga din kayo kahit pa paano.
Thank you po.
Kasi, ma hindi, mura, mura din po yung, libre po yung tulog, actually.
Mahal po tayo ni Lord.
Oh. Saka sa, sa inyo, hindi po halatang may aibag kayo, ha?
Sure, talaga.
Oh, maliit lang.
<laughs>
Di ba sa atin malalaki, di ba? Sa kanya maliit.
Sa Rotary po pala.
Ay, sa Rotary yan.
Thank you din po pala
Rotary Club of
Oh, maraming
sa Rotary Club.
Manila.
salamat po. So, ayan na, uh, God bless po sa inyo.
Maraming salamat.
God first po and always po. Keep safe po. Keep healthy po.
Salamat po.
Kasi alam po natin, hindi na po bagyo yung kalaban natin.
<laughs> Opo, opo.
Until now, andyan pa si COVID. Oh, mabuti pa nga chismos ang kapitbahay natin, okay lang. Pero si COVID, hindi pa andyan pa rin.
Opo.
Oo. So, ayan, on behalf, in behalf of uh, kanilang barangay chairman, ito po si Kagawad
Recovered po tayo.
Flordelisa.
Cordelisa Bayan.
Thank you po.
Uh, anak ng bayan. Ayun. Actually, batang Maynila.
Makabayan.
Oh, baka bayan.
<laughs>
Oh, wala yung ano ha, alam niyo na ha. Wala kami dadagdag ha.
Muli po, Yorme, thank you po. Hindi po kayo mapasalamatan ng personal, pero maraming maraming salamat po sa lahat.
Ayun, so maraming salamat po, Yorme, ah, sa suporta at walang uh, tigil na
Hindi niyo po kami pinabayaan.
Tulong.
tulong.
Opo.
Ayun. So maraming salamat po at uh, God bless you po.
Thank you rin po, sir. God bless din po.
Thank you po.